Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nag-abot ngang muli itong si Aling Tinding at ito ngang si Rigor sa bahay nga ng mga Dimagiba, at dito nga ay umaawat ito ngang si Roda dito nga kay Aling Tinding at kay Rigor na wag na nilang paabutin or palakihin pa ang gulo. At ngayon ay nasabi nga nitong si Rigor na papatayin daw niya si Marites kasama ng kanyang kabit na si Rigor. At dito naman ay hindi na nga nakapagpigil itong si Aling Tinding kung kaya't kinuha nga niya ang palayok. Sa sobrang galit na nga niya dito kay Rigor ay inihampas nga ito ni Aling Tinding sa ulo nito ngang si Rigor para nga mawalan ito ng malay, at kasama na nga ang umalis at lumisan nga ng bahay ng mga Dimagiba itong si Aling Tinding at ito ngang si Roda ay dali-dali silang umalis dahil nawalan nga ng malay itong si Rigor dahil sa biglaang paghampas ni Aling Tinding ng isang malaking kawali sa ulo nga nitong si Rigor. At dito naman ay hindi na nga talaga mapigilan pa ang galit nga nitong si Rigor dito nga sa pamilya ng mga Montenegro, kung kahit agad-agad nga itong sumugod sa mansyon ng mga Montenegro at nagsama pa nga ito ng mga kapulisan na ito nga ay maling-maling kanyang desisyon dahil nga hindi siya nagpaalam sa hepe. At dito naman ay hindi na nga nag-aksaya ng panahon ito ngang si Ramon at agad-agad nga itong kumuha ng baril at tinutukan nga sa bintana ito ngang si Rigor at nasabi nga niyang "Rigor Dimagiba, ito na ang katapusan ng buhay mo." At dito naman ay napansin ng mga kasamahang pulis nito ngang si Ramon na ito nga ay may nakatutok na baril sa malapit sa bintana, kung kaya't umatras nga sila at umurong at sinabi nga nila kay Rigor na alanganin sila dito dahil meron nga mga baril na nakatutok sa kanila na isang maling galaw lamang nila ay maaaring matodas ang lahat, kung kaya't umatras at umurong na nga lamang ito ngang si Rigor na hindi nga mapakali at galit na galit nga siya. Ang buong akala kasi naman nitong si Rigor ay kakampihan siya nito ngang si Mayor na kanyang tinulungan, ngunit walang kaalam-alam itong si Rigor na si Mayor at ang pamilya ng mga Montenegro ay matalik na magkaibigan at hindi nga ilalaglag ang pamilya ng mga Montenegro. Ano kaya ngayon ang mangyayari kay Rigor ngayong malalaman nga ng hepe ang kanyang kapalpakang ginawa? Tanggalin kayang muli si Rigor sa kanyang trabaho dahil nga sa kayabangan nito? Kaya guys, napakarami nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!